Inisip niya na ano, na maghahari agad, na para maghari agad si ano. Lord, nakikinig po ba tayo? Ayun. Inisip niya na ano na maghahari agad si Kristo, parang minadali niya. So yun nga, kung sa madaling sabi, no, nag-ano, nagsariling diskarte si, ano, si Judas. So, sa atin ngayon, may ano yun, may tipo yun. So, di ba tayo, mapa, mapamagulang, mapakabataan, mapa-elder. So, aminado naman tayo na nagsasariling diskarte tayo, di po ba, amen? So, yan. So, di ba ano, so yun nga, tungkol sa sariling diskarte, no? Di ba, lahat naman tayo nagsasariling.
Okay. Uh, pakinig lang po tayo dito, yung uh, sa bandang likod, huwag masyadong maingay. Uh, may nagsasalita po sa harap. Pagka may magsasalita sa harap sa likod, babalik rin po natin yung pulpito. Dadalhin namin dyan. Tapos, dito naman ako sasalita.
So, yun, tutuloy ko lang. Di ba si Judas, inisip niya na ano, na para maghari agad si Kristo, eh, pagkakalulo niya. So, sa ano, sa unang ano nun, di ba maganda naman yung hangarin niya. Kasi hinangad niya na ano na maghari agad si Christ dun sa pagkakalulo niya. So yun nga, sabi kanina ni Brother pa dun, kaya siya nagsariling diskarte. Kasi hindi siya nagtatanong, di ba? Never siyang nagtanong kay Christ. So sa atin, di ba, aminado naman tayo na nagsasariling diskarte rin tayo, mapamagulang, mapaano. So parang, parang si Judas din tayo eventually, kung gano'n. So, di ba, ano kasi, iniisip natin na maganda naman yung ginagawa natin, di ba? Sample na lang sa ano, sa magulang. Iniisip niya na okay yung ganyan yung pinapagawa niya, okay yung ganito yung pinapagawa niya sa anak niya. Without, without even, ano, asking dun sa mga nakakataas, di ba yun sa mga ano, sa elder, sa kay Brother F, di ba? So matagal na pong ano yan, matagal nang pinapanawagan yan dito na ano na magpa-session tayo kay Brother F, magpa-ano tayo. So kung ano kay Brother F, pwede naman sa ibang elder, di ba? Marami, marami tayong elder dito. So yun. So yun nga, yung kulang lang talaga sa atin is hindi tayo nagtatanong. So napupunta talaga tayo sa ano, sa sariling diskarte. Di ba kagaya nga ni Judas, maganda naman yung ano niya, maganda yung hangarin niya. So sa atin ganyan, minsan, maganda naman yung hangarin talaga natin, pero nagsasarili pa rin tayo, di ba? Yun nga, sabi ko kanina sa magulang, di ba? Ano niya, akala niya na ano, okay yung ganyan, okay na yung ganyan ang pinapagawa niya, di ba? Okay na yung ganito. Sa kabataan, okay na yung ganyan-ganyan lang yung gagawin namin, ganun. Okay na yung sa music lang, ganun. Diba? So yung mga ganyan thinking, isa na yan, sariling diskarte, di ba? Hindi tayo nagtatanong dun sa ano nakataas. Kasi, di ba si Brother F, marami siyang, ano, Tawag doon. Madami siyang pinapagawa, di ba? Marami siyang, ano bang tawag doon? Maraming ah, instruction, napakaraming instruction na ano dapat gawin. Pero tayo, di ba, nagsasariling diskarte nga tayo. So, iniisip natin na maganda yung kakahinatnan ng pagsasariling diskarte natin. Pero di ba kung tatandaan natin si Judas, ano ba yung nangyari, di ba? Di ba, yung sabi ni Brother pa dun kanina, nabulaga siya kasi hindi pala yung iniisip niya yung mangyayari dun kay Christ. Hindi pala maghahari si Christ nung dahil dun sa pagkakalulo niya, di ba? Imbis na maghari, na persecute pa si Christ, namatay, di ba? Ina, hinatulan. So yun, nagulat siya. So, bali, ganun din tayo, di ba? Pag ano, pag nagsasariling diskarte tayo, tapos yung iniisip mong magandang kakahinatnan nung pinapagawa mo, tapos hindi yun yung nangyari, di ba? Magugulat tayo. Tapos ano pa ba yung ginawa ni Judas, di ba? Nung nagulat siya, bumalik siya dun sa mga ano, sino ba yan? Yung mga Pharisees. Binalikan niya yung mga Pharisees, binalik niya yung ano, yung, yung, ano ba yun? Yung pera, yung, yung pilak. So yun, tipo pa rin yun sa atin, di ba? Na ano, na tayo, di ba may mga ano tayo, may pag, ano ba yun? Pag dumating yung point na nabulaga na nga tayo kasi mali pala yung pinap, na ano pala, yung magandang ini-imagine natin na mangyayari is hindi naman, hindi yun yung nangyari. So eventually, babalik tayo dun sa ano, babalik tayo dun sa ano, iglesia, di ba? Marami na dito niyan, marami nang nanggaling dito na ano, na yung nagsariling diskarte sila, pero nung maganda naman yung hangarin nila, pero yung nung dumating na yung point na hindi maganda yung kinalabasan, hindi hindi yung mismong ini-imagine nila, bumalik sila, di ba, binabalikan nila yung mensahe, di ba? Parang, parang kagaya kay Judas, di ba, binalik niya yung mga pilak. So, ganun, di ba, sa, sa, sa ano, di ba, marami na tayong, ano niyan, marami na tayong kilala dito na dati dito, na ganun, di ba? So, di na natin papangalanan yun. So, ano, di ba, ang binalik nila, di ba, yung kagaya kay Judas, binalik niya yung mga pilak. So, dito naman sa panahon natin, di ba, ano ba yung binabalik nila, di ba, sinisira nila yung mensahe. So, inaano nila, pinipersecute nila yung, ano, yung nagbigay ng mensahe. Yung, ano, yung, yun nga, si ano, di ba, inaano nila na ganyan, ganyan, ganito, ganyan, ganito, ganyan, di ba, marami silang, marami silang paninira. So, ano, di ba, kung titingnan, parehong-pareho yung ni Judas. So, ano ba yung ano, ano ba yung kinahinatnan ni Judas bandang huli, di ba? After niyang ibalik yung ganon, yung mga pilak, di ba? Nagbigti, Nag, nag, ano, nagpakamatay siya. So, tipo pa rin po sa atin yan. So, pag dumating na tayo sa point na gano'n na parang kinakalaban na natin yung mensahe, marami na tayong paninirang sinasabi, is mapupunta pa rin tayo dun sa ano, sa suicide na ginawa ni ano, na ginawa ni Judas. Paano suicide po yun? Spiritual po, di ba? Namamatay tayo spiritual, di natin alam na ano, na sa paninira natin, sa pagka-against natin dun sa mensahe, is namamatay yung spiritual natin. So, spiritual suicide yung nangyayari. So, kagaya pa rin yun ni ano, kagaya pa rin ni Judas, di ba? So, yun. Ano ba yung ano nun? Ano ba yung pinaka ano nun, di ba? Dahil lang po yun sa sariling diskarte, di ba? So, yung sariling diskarte is okay naman yung motive, di ba? Kasi maganda yung ini-imagine mo na mangyayari, di ba? Maganda yung inaakala mo na ganun yung yung ano, yung yung kakahinatnan ng sariling diskarte natin. Pero di natin alam, di ba? Kasi nagsasarili nga tayong diskarte, hindi tayo nagtatanong, hindi tayo nagpapasession kay Brother F, sa mga elder. So, wala tayong instruction. Hindi natin alam yung tamang gagawin. So, kagaya ni Judas, hindi niya alam na hindi pa yun yung time ng paghahari ni Christ. Di ba nagmadali siya? So, ganun din po tayo. Pag hindi tayo, pag nagsasariling diskarte tayo, minamadali din natin yun. So, eventually, magugulat tayo sa resulta ng pagmamadali natin na hindi pabor dun sa ini-imagine natin. So, babalikan natin yung mensahe, sisiraan natin, di ba? So, hindi maganda. Ang kakahinatnan nun is, di ba si Judas nagbigti? So, ganun din po yun sa atin. Magkakaroon ng spiritual suicide. So, para ma-avoid natin yun, na dumating tayo doon, kung ayaw natin pong maging si Judas, di ba, may panawagan po dito matagal na. Magpa-session po tayo kay Brother F, di ba?
Amen.
So, yun. Yan po, maraming salamat.